Mga idol. Dadalag kami, mga idol.
Interesado si Pierre matuto.
Wala nga eh.
Ganun lang talaga kalaman. Tingnan mo kung paano mag-reset. Ano yung pagkaka...
Nandito naman po tayo mga sa dagat, mga idol. Magbabate.
Ano ba yan? Basa pa yata ito, kumpe.
Basa yan.
Wala.
Mga idol. Nagbaba sila ng kayak.
Ito, hawak nito. Punta rito.
Ah, dyan na.
Aba, punta na dyan. Ito yung tubig.
No. Ah, dito ba?
Ito pala eh.
Oo, yari ko yan. Huwag ka binoto mag-isa yan.
Malaki din pala.
Yung gulong.
Malaki talaga.
Parang pareho din yung kay ano?
Yan lang mahirap, no? Sa gulong. Mag-ano?
Ha? Hindi, madali lang yan.
Pareho din ang kay ano? Kay Romel. Ganyan din kalaki.
Yan natin.
Oo, ganyan din kalaki.
Ako mag, ano? Salpak.
May ganito lang pre, para hindi na mahirap.
Ah,
Para hindi na mahirap isalpak.
Ganda ng pagkakaset ng palakad eh. Sukat na sukat eh.
Mga idol.
Sukat na sukat. Yung motor.
Oo.
Ito nga pala, idol, yung ano.
Lagay mo na to.
Ah, oo nga, no.
Ha?
Tapos, saan ba niya dyan?
Mo na eh. Ganyan.
Ganyan?
Parang, oo. Dalawa. Dalawa.
Kulang sa practice.
Tatanggalin mo ito.
Mga idol, tinutulak nila yung kayak sa dagat. Gusto nilang basahin yung kayak, mga idol. Malamig?
Oo nga, ano. Wala diskarte to.
Oh, yung ano, wala.
Yan.
Ay,
Eh, balik ko sa likod. Ito naman sakyan ulit yan.
Good morning mga magandang hapon mga idol. Andiyan na po mga Bikers Club of the Seven Emirates.
Nakahuli na si Teddy White?
Oo.
Ha?
Oo. Grabe naman yan. Mga Bikers Association. How are you? Talagang inirampa pa.
Madali yung ano. Pangit tong ano ko, ano? Tawag dito? Yung motor, hindi na maikot. Hindi ko na kasi na dito. Ano yung trolling mo ah? Ano mo ah? Tayo na trolling mo.
Ayan nga. Ano yung tao?
Itong ano, ito.
Nama ko na rin yan.
Sumabit. Grabe ka na tayo inabot mo.
Ay!
Oh!
Grabe woo! Ah! Oh, lupit oh. Grabe na.
Wala pala po rin.
Diyan pa lang tayo sa Barakuda na yan.
Oo, pala.
Oo, panalo na.
Busar-busar na dyan.
Ah, ah.
Ay, sumabit eh!
Yes, saan mo nadali yan?
Ulit lang to. Diyan lang, banda. Diyan.
Pauwi ka na?
Hindi, kanina pa.
Uy, grabe.
Isa pa lang. Dalawa lang eh, oh.
Dalawa, pero sulit na.
Pwede na yan. <laughs>
Tulog na dito. Kilawin natin.
Kilawin na to, oh.
Ano ba?
Kasi Teddy be.
Ay, si Teddy Be.
Ah!
Be! Puta na diyan, Be! Tama na yan, Be!
Yan, grabe naman. Laki, oh.
Sulit.
Barakuda. Barakuda to. Huwag to kilawin.
Ah, walang ano eh. Kingfish eh.
Ano ba to? Ay! Oh, yung ulo. Sigaw. Ah! Ano, hirap na hirap ka. No, ano, hindi naman.
Hindi naman.
Kaya ka pala nagminor doon kanina, no?
Hindi, mayroon ka ito kasing bangka. Pag mga ganyan, umalis ka na agad.
Kasalubong.
Oo.
Oo.
Oo, maalon.
Ah, buting ganyan. Hindi ka maganda yan, tawag talaga.
Grabe na barakuda dito.
Ha? Ate, angat natin doon.
Okay na muna yun.
Hindi, baka ahon din yan.
Tatali.
Ay, yun na ba? Hindi nyo gagamitin? Pwede pa yan.
Hindi, hindi na. Oh.
Ha? Boundary na. <laughs>
Boundary na.
Baka tumaob tayo yun eh.
Pwede yan.
Ganun din ang pagkakasitat mo, ano?
Pero kailangan pang yan yung ito ang pulo dyan, oh.
Ano yan? Kumakasalta na dito. Grabe, oh.
Ano kayo mga idol?
Grabe, hanggang baywang ko, ah.
Ha? Malit pa yan.
Ano yun?
Hanapin natin yung malaki bukas. Maaga tayo bukas.
Pwede pa ba?
Oo.
Hindi.
Tatati
Tanga.
Pre! Pre, sabit mo dyan!
Ah, nilo isa.
Ano yung mga dilis na may huli mo? Ito, kati.
Diba? Ay, oh, ito natin to.
Malaki din, no?
Oo nga.
Pero maliit pa yan.
Lalo.
Sanay ito sa Paracale.
Mga 2 kilo, 3 kilo lang siguro yun, no?
Meron na. Hit pa. Sabi niya. Pag ito, inuwi mo sa asawa mo, sus, pre, laki ng buka. <laughs> Higop, sasabihin ni
Ang oras mga idol, 7:30.
Tining na eh. Sukran.
Bawal sa akin. Ba't bawal? Ba't bawal?
Manyok eh. Manyok, ikaw ba yan?
Sa paa? Hindi, may ano ko, uric.
Uric acid.
Oh, panghugas ng kamay ito ah. Para mainom nyo to. Ganun na ako kanina. Ayoko na. Inakayo ba naman ako?
Yeah.
Patutulugin ako. Hindi, sabi ko, hindi si iihi ako, sabi ko.
Ariste. Pusa! Pusa ka, pusa!
Pusa ka! Pusa!
I know, I know. Pusa ka, pusa. Hindi ba, pusa ka, pusa!
Meow!
Pusa ka! Meow! Meow! Pusa! Pusa ka, hindi ba, pusa?
Sabi nung katabi siguro, putang
Huwag na kayo.
pusa ka!
Pusa! Pusa!
Daga kami!
Meow!
Daga! Oh my God.
Ay!
Manghuli ka na madaming pes! Ha? Ano na? Ito ka na. Camp out na. Layo eh, hindi maabot tanaw dun. Yung barko, kita.
Layo mo na, hindi ka namin makita.
Oh, malayo ko doon.
Quality.
Pili, pili na kayo dyan.
Continue.
Eh, sila Toto na pagluto.
Kuha kayo dyan.
Grabe naman. Puro lapu-lapu, wala kang nadaling ano.
Ah, wala eh.
Ang laki oh. Ang laki.
Maliit pa nga yun eh.
Baka makawala, baka makawala.
Ay, doon.
Ano to? Grabe naman.
<laughs>
Ay, tanggal mo na yan. Baka malaglag.